So what's up mga Beshiwap? Welcome back to my channel. Nandito na naman tayo sa ating YouTube channel. So ang gagawin natin ngayon, wala lang. Nandito lang tayo. Titingin na lang tayo maghapon hanggang matapos itong video. <laughs> Hindi, joke lang. May nagaganap na pag-asenso ngayon dito sa ating YouTube channel. Kaya ang mangyayari ulit, tulad ng last video, nakikita nyo naman sa ating title ngayon, may nagaganap na pag-asenso. So, ang ating pag-asenso is this. Tenen! Tenen! <laughs> May nagaganap na pag-asenso. Mag-unbox tayo ng Canon EOS M50 mirrorless camera. Yeah! Camera. <laughs> So, ayan. Antabayanan nyo na. Intro muna tayo. So, ito, pakita ko muna yung mga free niya. Free na bag. Free yan. Kala ko eco bag ang ibibigay sa akin eh. Kala ko eco bag. May free tayo syempre, panglinis. Una ko muna yung mga free. May free tayo na isang battery. Hindi pala siya free. May bayad siya na 60,000 won. Original battery po ng Canon. Ito na siya. Ito na siya. Actually, wala nang thrill kasi na-testing na kasi ito doon sa may shop doon. Binuksan na siya doon. Black dapat ang gusto ko eh. Kaya lang, ito lang daw ang may available sa Korea, itong kulay white. Bumili din ako ng tripod. Para malupit. Bumili ako ng tripod. Ang bili ko dito is Imanon. Napapahaba siya, parang pag-ibig. Vlogger na ako. Kala nyo ha? Legit vlogger na ako.
Okay.
Binalik ko ulit sa dati. So ito na yung papakita ko na yung laman niya. Ang laman niya is manual na hindi ko maintindihan. Kung magkakaintindihan ba kami nito, mga Korean, hindi man lang ginawa ng subtitle. Ayan, wala akong maintindihan dyan. Manual, diyan ka na. Oh, may ano pa, may event daw, event. Canon, Canon. Tapos wala na yung plastic. Kinuha na nun sadyang. Tinanggal tapos tinapon na. May strap tayo, nakaganon pa yan nung hapon. Pulupot, tapos naka-plastic. Tinanggal niya, nilagay agad. Pinalo pa yung Baclaran. Yung battery niya, not original. Dito. Naka-plastic pa rin yan. Tinanggal ulit. Kasi testing na rin daw. Yan, wala nang trail. Naka-unbox na lahat.
Ito na lang, nakatira, naka-plastic, pero nalobat kagabi, sinarge ko na. Ito yung kanyang charger. So, and then, yung cord ng charger, nandito rin. And then, yung kanyang Canon lens. Ito is 15 to 45 mm. And then, ang kanyang body. Body, body, body. Ganyan lang siya kaliit. Ganito lang. So, wala na siyang laman. Pwede na natin itong gamitin. Mamaya, ipapakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng itong camera na to. Ang gamit kong camera is, itong pinagsushoot ko ngayon is Vivo V5S. Testing natin kung anong pagkakaiba. So, excited na ako. Pinili ko tong Canon M50 kasi para sa akin, sa dami ng na-preview ko na mga unboxing, mga camera na mga the best for vlogging, ito nakita ko kasi ito yung parang naanohan ko. Uy! Ito na yun. Sabi ko, maliit lang siya, maliit lang. Hindi katulad ng mga DSLR. Hindi katulad ng mga DSLR na pang professional. Professional kasi tingnan pag naka DSLR ka eh. Ito pinili ko, pang-vlogging lang talaga siya. Vlogging, although maganda rin yung camera niya, yung megapixel ng camera niya, pang picture. The best talaga to. Saka yung budget, ito lang nakayanan ng budget ko. Kabit na natin siya. So, ang grip pa pala niya, nasa loob na yung kanyang memory card. Na 32 gig. 32 gig na memory card. Yan. Nabit ko na siya. Yung battery. Yun. Ang natutunan ko naman dito is yung kulay puti. Kulay puti dito sa ano. Hindi ko makikita kasi puro puti na to eh. Dapat black talaga bibilhin ko. Pagkatapatin mo rin yung kulay puti dito. Puti nito, saka yung puti dito. Itatapatin mo. Yan. Then, counterclockwise. Tama ba? Counterclockwise? Basta nakikiclockwise lang tayo. I-rotate mo na siya. Ikaw nang bahala. Ito na siya. Flip screen. Ito nagandahan ko dito kasi flip screen. Pwede mo siyang madalas pang selfie. Kasi makikita mo yung sarili mo dito. Yan. Ito siya. Makikita mo yung sarili mo dito. So, the best talaga siya pang vlogging. Ito try na natin siya. Set up ulit natin.
So ayan, di ko alam kung paano siya gamitin. Ayan. And then, bumili rin ako ng, saan ka na ba? Saan ba nagpunta? Bumili na rin ako ng mic para maganda ang audio natin. Papakita ko sa inyo yung difference ng may mic dito at saka yung wala. Yung wala muna syempre. Rode na mic. Bali, original daw to, sabi nung sadyang, at di sila nakuha ng mga local brand. Vlogger na ako! Yeah. I-testing na natin siya ngayon kung paano ba ang mangyayari. So, ayan. Kung excited na kayo at gusto nyo mapakita ang pagkakaiba, mag-countdown na tayo ng 3, 2, 1, roll VTR. So, ayan. Ito na yung ating M50. Ah, di ba? Kitang-kita nyo yung difference ng M50 natin.
High technology na tayo!
Then, explain ko lang sa inyo kung ano yung mga nalalaman ko. So, sa M50, ang specs niya is 24.1 megapixel, dual pixel autofocus. Yung dual autofocus niya kasi is yung nahahabol niya yung mukha mo, face track, yung ano, face tracking tsaka may eye. Ayan. Ayaw na, ayaw na. Kung mapapansin nyo dun sa video natin, nahabol yung mukha ko nung yung square. Yun yung dual autofocus niya. Ayan, ganito ang itsura niya. Then, itong M50 is may 4K. Ang problema niya lang sa 4K is wala siyang autofocus. Hindi katulad ng 1080p, 720p, may autofocus siya, dual autofocus. Sa 4K kasi, wala, di gagana ang 4K niya. O, di ba? The best, Beshiewap. Yung 4K niya is mataas na masyado yun. Kaya lang, crafted. Yun, touchscreen yung kanyang LCD. Touchscreen. May wifi. Yung wifi na hindi yung makakapag-FB ka dito <laughs> o YouTube. Yung wifi na makokonect mo yung cellphone mo dito, may tatransfer niya yung files na agad-agad. Pagka-picture mo, automatic magta-transfer agad yung files dito sa Canon app application.
Vlogger na ako!
Yun lang naman. Yun lang naman ang nagustuhan ko dito sa camera to. Mabilis siya, tsaka nahahawakan mo siya ng maayos. Yan. O, diba? <laughs> Yung panghuli, syempre.
<laughs> Ang ganda ng camera to. Magagamit ko na guys siya.
Vlogger na ako.
Nakita niyo yung itsura ng mukha ko. Yan talaga yung natural. Natural na mukha yan. Yan. Nakita yung tigyawat. Tigyawat. Lahat kita. Try nga natin isa. Oh. Wala ka naman konti. Oh, di ba? Yan ang mukha ko. Oh. Ay, bugs pa more. So, mga Beshiwap, ngayon itatry naman natin yung kanyang Rode mic. Pakinggan nyo kung ano yung difference nito at saka yung walang mic. So, pupunta tayo ngayon sa loob para matesting siya dun sa aking mahiwagang electric fan. Tara, samahan niyo ako. So, ayan mga Beshiwap, andito na tayo sa loob. Ngayon, itatry naman natin yung kanyang Rode mic. Tingnan nyo kung ano yung pagkakaiba ng may mic at saka yung wala. Ngayon, itong gamit ko ngayon is wala pa siyang mic. Ayan. Hello, hello. Sound check. Itatry natin ngayon yung kanyang mic. Ito yung Rode mic niya. Ngayon, ito yung electric fan. I-on na natin siya. Yan ang, ang may electric fan. Kumbaga pag nasa labas ka, ganyan yung maririnig mo. Maingay, may mga kaluskos, ganon. Ngayon, itatry na natin siya. Pakinggan ninyo kung ano yung pagkakaiba. Yan, ito na. Set na natin siya. Kabit ko muna.
A few moments later.
So, ito na yung may mic. Ayan, naririnig nyo na yung pagkakaiba na wala na siyang masyadong, wala na siyang kaluskos. So, ito ang kagandahan ng may mic pag nasa labas ka. Pag nandito ka sa loob na bahay lang, na nakakulong ka lang, okay lang na kahit walang mic. Yan. Basta, hindi bukas ang iyong electric fan.
Vlogger na ako.
Yan. So mga Beshiwap, itong Canon M50 ko is nabili ko siya ng 700,000 won. Then ang nasa loob ng box niya is Canon, itong Canon body, Canon lens, strap, battery, charger, yung cord ng charger, saka manual. Yun, 700,000 won. Ang price niya is ito. And then yung mga pre niya is marami sa loob, sa 700,000 won. Meron na siyang screen protector, meron na siyang bag, meron na siyang cleaning kit, meron siyang memory card na 32 gig. Yun, meron siyang adapter na pang HDMI. And then bumili ako ng extra battery case na travel ako saan man. Ang halaga niya is 60,000 won. Tapos ang nagpamahal talaga is itong Rode na mic na nagkakahalaga ng 95,000 won. Ang benta nung sadyang is 130,000 won. Nabili ko siya ng 95,000. Yung kanyang ano naman, tripod na gamit ko is Imanon, 20,000 won. So, ang nagastos ko lahat is 905,000 won. Pag kinonvert natin siya sa peso is ito, 41,630. Bali, <laughs> yun. Pinaghirapan ko to kaya <laughs> sulit naman. Magagamit ko naman to ng maraming beses at saka the best tong camera na to pang vlog talaga. Kaya itong nare-recommend ko sa inyo na camera, itong Canon M50 kasi the best talaga to pang vlog. Yun. Enjoy nyo lang itong camera na to.
Vlogger na ako.
Shoutout muna tayo mga Beshiwap. Sina-shoutout ko muna si Dexter Derula ng Shuko Build. Mga Shuko Builder dyan. Shoutout sa inyo at supportan nyo sana tong vlog ko. First time ko mag-vlog ng mais-ayos yung ating camera. Saka kay Brian, kay Maku, kay GP, kay Sir AJ. Yan, shoutout sa inyo. Sa mga tropang HRG dyan, kay Sir Vic, kay Sir Epang, saka kay Sir Junel na mag-exam na ngayon, nagre-register na, papunta na rin siya dito sa Korea. Good luck sa'yo, sir. Sa girlfriend ko, kay Rochelle Vergara Reyes, at sa mga ate ko dyan na nasa Cavite. Hello sa inyo. Salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood ninyo. Sana suportahan niyo ako kasi bago pa lang ako dito sa YouTube.
So yun lang mga Beshiwap. Please subscribe to my channel. Pindutin nyo din yung like button at comment na rin kayo kung may suggestion kayo. Salamat sa panonood.